Usap-usapan ang bagong labas na trailer ng hit action drama series na Batang Quiapo kaugnay ng mga magaganap sa darating na linggo, simula ika-6 ng Nobyembre. Mapapanood ang bagong trailer sa Facebook page ng Dreamscape Entertainment. Hindi sila nagpakabog sa mga pasabog para masabayan ang pilot episode ng bagong makakatapat nilang Black Rider na pagbibidahan ni Kapuso actor Ruru Madrid, Matteo Guidicelli, at ang dating katambal ni Coco sa Ang Probinsyano na si Yassi Pressman. Sabi nga ni Ruru sa media conference, nagkausap sila ni Coco bago ang airing nila, at nasabi raw nito sa kanya na pinaghahandaan na nila ang pag-ere ng bagong makakatapat. Hindi ito ang unang beses na nagkatapat ang dalawa. Matatanda ang tinapatan ng lolong ni Ruru ang Probinsyano bago pa man ito tuluyang nagwakas sa pag-ere, na tumagal ng 7 taon. Anyway, kaabang-abang ang mga kaganapan sa serye ni Coco batay sa ipinalabas na trailer. Umaatikabong aksyon ang mapapanood dito lalo na ang stunts na kanilang inihanda. Siyempre at ayaw naman nilang magpakabog sa kanilang makakalaban, na surely ay pinaghandaan din ang pilot episode. At speaking of bakbakan, kaabang-abang rin ang bed scene sa trailer ni Tanggol at Bubbles na isa rin sa mga tiyak na aabangan. In fairness daw ay may chemistry ang dalawa. Nawindang ang mga netizen sa bed scenes ng dalawa, at biro pa nga nila, talagang sulit na sulit ni Coco ang pagkakataong makapareha si Ivana. May humirit pang tila ganti raw ito ni Coco sa tukaan scenes naman ang rumored partner na si Julia Montes sa nakatambal nitong si Alden Richards sa pelikulang Five Breakups and a Romance na tumitabo naman sa takilya hanggang ngayon. Narito ang ilan sa mga reaksyon at komento ng netizens sa nabanggit na trailer. Mapapanood ang mga eksenang makikita sa trailer simula sa ika-6 ng Nobyembre. Ang tanong, malalampaso kaya ni Tanggol si Black Rider? Abangan na lang natin. Hanggang dito na lang po. Ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba.